Ayan mga kabrosis, nandito tayo sa bahay. Magluluto tayo ngayon ng prito at saka pinakbet. Papakita ko sa inyo. Ayan, bali nagluluto tayo ng tuna. Ano, nabili ko yan sa fish terminal kanina. Medyo mura isda. Tapos dito naman sa kabilang kalan natin ay pinakbet. Ayan. Inuna ko na yung kalabasa kasi matagal itong tumigas tong kalabasa. Ayan. Ayan, sabay yan. Prepare tayo ng ano. Ayan, bali nilagay ko na yung sitaw tsaka iba pang gulay. Antayin natin yan. Takpan muna natin para mamaya pagkakulo, saka natin titimplahan. Ayan. Yung tuna. Malapit na rin maluto. Muna natin trabaho ngayon na magluto dito sa bahay kasi wala pa tayong gawang bangka. Nag-aantay pa tayo ng mga naka-schedule sa atin. Siguro sa mga sunod na buwan ay meron tayong mga gawa. Ayan. Dito muna at antayin natin maluto yung ating niluluto. Ayan, may naluto na tayong isa. Ayan. Sarap yan, tuna. Medyo tostahin natin ng konti para sarap. Ayun, kumulo na mga kabrosis. Ayan, kumukulo na. Ayan. Hirap magluto ng walang cameraman. Oh, paputok pa yung ating piniprito. Ilang minuto pa ay maluluto na yan. Tikman natin ang sabaw. Konting alat pa. Ayan, tostado na. Ayan. Ganda ng pagkakaprito.
Ito na lang. Ayan, bali luto na yung ating pinakbet. Ayan. Ayan, malambot na yung mga gulay niya. At ito naman ay luto na rin. Ayan mga brosis. Ayan, naluto na yung ating prito. Hindi ko pinirito lahat kasi hindi namin kaya ubusin yan. Tatlo lang naman kami. Ayan, itong gulay. Ayan. Ayan, bali hanggang doon na lang yung ating video at naluto na yung ating ulam. At pe-prepare natin para kumain. Ayan, hanggang dito lang. Paalam na. Ka Joni TV. Bye-bye.